Hot dogs at strawberry syrup imbes na ketchup.
Kumain! Kumain!
Gusto ko ito. Magbuhos tayo ng strawberry syrup sa mga hotdog. Ang sarap tingnan. Gusto ko itong subukan kaagad.
Kung ano ito?
Wow! Gawa sila lahat sa tsokolate. At mukhang totoong-totoo. Pero talagang gusto ko ito. Masaya pa nga ako na tsokolate ang mayroon ako. Hindi yung totoong hotdog. Ang galing. Kakainin ko lahat hanggang sa dulo. Sarap. <sighs> Hindi ko kayang tumigil. Bakit hindi mo i-share sa kaibigan mo? Hindi mo naman i-share sa akin. Kaya maaari mo lang akong panoorin habang kumakain ng masarap. Sa bawat kagat, lalong sumasarap ang lasa. Hoy, Ellie! Gusto mo bang ipakita ko sa'yo kung paano ko kainin ang isang buong hotdog ng sabay-sabay? Tingnan mo!
Salamat!
Ano? Teka, ang leg ko. Haha, mukha kang giraffe. Oo nga, parang giraffe.